kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danny Con, abogado de Campanilla. Magandang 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 gabi. Ayon, gabi. Alam natin gabi, di ba? Oo. Mm -hmm. <laughs> Sa inyong lahat, Good evening po sa inyong lahat. Ako yung mare ng Bayan Mare Yao. Kasama natin, of course, walang ibang ating abogado de Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening. Magandang gabi rin sa iyo, mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating mm -hmm. paratuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Talagang lalo na yung mga nakakaedad. Mm -hmm. Bakit naman nagkakaedad? Pagka kasi nagkakaedad, mm -hmm humihina ang panunaw. Ay. Mm -hmm. Huwag mo kong tingnan. Kanina nga nasusokan na ako doon. Gusto ko ilabas eh. Ay, yun na nga. Kasi mahina na ang panunaw mo. oh salamat ha. Thank you ha. Ah. Nakatingin sa'yo si Direk, no? Parang o. sinabing, tumanda ka na. oh Si Direk, ang sama ng tingin sa'yo, tingnan mo muna. <laughs> O, oh, tingnan mo. Mahina bakit? Ang bakit? Panunaw. Ang ah, panunaw. O, mm -hmm. daming kinain kasi, eh, di ba? Maraming pagkain hindi kayang tunawin. Ay, may ganun Oo, ka. Oo, oh, o, ng sigmura sige. mo. Ah, ba't ako? Ay, sabi mo, ikaw yung... ako nga talaga yung oh, kanina. sabi kanina. ko, parang di ata ako natunaw. Ah, ang dami, ang ko kinain. Oo, oh, pero mm -hmm. sa lahat sa inyo na kumakain pa ho ngayong gabing ito, ay... Uh, ay sana matunawan kayo. Pa, sana paano kayo, kayo, matunay, matunawan? <laughs> ay, di. Pa, hindi sila matutunawan. Dapat hinay-hinay lang ho ang kain kasi sa sobrang madali ko kanina po dapat ano, po lahat eh. Para po madaling matunaw, oh, sige. kinakailangan nguyaing mabuti. Hindi yung lagok agad. Eh, paano kung masarap? Ay, hindi. Kinakailangan namnamin mo yan. Katain ah, mong mabuti. Ah, gano'n. O parang kambing. Hmm. Ah, yung kambing, talagang hinahangataan niya. Eh, mabuti. yung sa kanya naman, 10,000 years, <laughs> hindi pa nalulunok. Pero sa, sabi ko nga po. May tawag dun eh mastication. Minamasticate niya. Mm, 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 mm. Pares pa tayo naka candy Hindi. Nagmamasticate. Hindi. Pasensya na ho kayo, ha? At uh, sana po ay, uh, anong oras na nga? Seven o'clock, eh. Mm -hmm. So, naggabihan na ho kayo. E, eh, yung mga ibang kumakain ho, sumasabay ng panonood sa amin, e, by kailangan hong nguyain yung maigi mm -hmm. nang hindi kayo matulad sa amin dalawa ni Atty. Danny Concepcion. Damay-damay lang yan. Alam naman niyo pagka hindi natunawan... Ano ibig sabihin? Aba, may mangyayaring hindi maganda. Like what? Magsusuka. Ah. <laughs> Ay, nako. anyway, eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan. Eto na. Ano, attorney? Ay, kapag kaglub ang telepono ninyo, 0954-310-0331. Mm -hmm. At kung smart naman ang phone ninyo, 0961-770-8807. Mm. So, tuloy mo na. So, so di mag-text kayo. Mm. Kung hindi po namin masagot, itay lang kayo. Basta sagot mm. din namin yan. Mm. Di ba? Mm. Inunguya ko lang yung candy. <laughs> Kaya ikaw muna. Huwag mo munang lagukin. Baka bumara dyan sa lalamunan mo, ikaw ay ba ospital mm. Mm. Di ba, maliit na lang. Okay Mahihir, na. Ang tawag doon, ma... mahihirinan. ano ah, anong pinakaiba ng mahihirinan sa nababila, nabibilautan? Ayan. Nabibilautan? Nabibilautan. Nabilautan, pwede <laughs> oh, rin. Sige, oh, oh sige. Oh, anong, ano pinagka... difference? Anong, anong pinakaiba niya? Anong pinakaiba? <laughs> anong pinakaiba? Yung nabilautan, nag-choke. Okay. okay. talagang bumara. Okay. sa... Lalamunan. Oo, uh, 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 sa okay. daanan ng ano yan, ng parang hindi ka makahinga. Okay. Yung nahirinan, eh, temporary ano lang, yung na uh, bumalalak. Uh, <laughs> <laughs> sumabit, sumabit. Yung... Yung, yung parang, ay, kailangan ko ng tubig. Okay, no? oh, oh, ayun. Na, nahirinan. nahirinan. Ah, nahirinan. lang nasa med. Kaya nasa med, nahirinan, nabilautan. Maka ah, yan. <laughs> Na-experience mo na lahat yan. Ah, siyempre. <laughs> Ako rin. Uh -oh. Nasamid. Nasamid, ah. oo. Pero hindi, totoo yan pag minsan sobrang excited ka mm -hmm. sa pagkain. Lalo na kung paborito mo yung pagkain. Minsan, yung excited ka. Yung nasamid, parang nagkasabay yung hinga mo sa lunok. Huh? Ah, kaya parang bab, ano mapupunta doon sa sa kabila sa <laughs> sa, sa butas na hindi dapat. <laughs> dapat. <laughs> ba pupunta yung pagkain. Hindi actually kasi i I ate, I ate the favorite isaw here in UP a while ago. Hindi pa ako nadala. Gusto mo 'yun, ha? <laughs> <laughs> hindi malinis na 'to. Eh sa amoy pa lang eh. Ha? Sure na ako. So, sure na ako. So, I did it. And then, I ate something And also. De, kung ka oh kasi, my. baka nga ka dapat kumain ka noon. <laughs> <laughs> Di ba? Uh, o, oh, oh, hindi oh. naman. Ko naman. Uh, uh, At uh, huwag mong gagamutin. Ay, oh. <laughs> dire-diretso. Mm -hmm. Well, anyway, eto na po ang mga numero na sabi na kanina ni Attorney Danny Concepcion. Pero eto na ang unang tanong. Ready ka na? kung ano-ano kasing mm, sinabi sige. natin eh. Pero dami na nanonood sa atin, no? Mamaya babatiin ko isa-isa. Si Rodel ng Antipolo, sabi mm -hmm. niya, nagpaalam po ang kabilang party na makiraan sa lupa namin. At pumayag naman po kami noong habang hindi pa namin ginagamit ang property. Pero ngayon, ginawa na po nilang subdivision ang lupa nila at wala silang permanenteng daanan at ginagamit pa rin po nila ang lupa namin na private property. Wala pong pirmahan ng kasulatan. Pero giit po nila na pinayagan daw po namin sila dati at ano po ang pwedeng ikaso o legal na hakbang para dito. Salamat po. Hmm. Pinagbigyan na nga eh. Hindi, ang sa akin, sapagkat kayo naman pala ang nagpagawa na subdivision. Di ba? Sila yung hmm. nagpagawa ng subdivision. Hindi, yung kapitbahay nilang nagsubdivision na. <laughs> Parang hindi yata... Sabi, oh, nagpaalam po ang kabilang party na makiraan sa lupa namin. Oo. Oh. Eh, pumayag sila. Oh. Mm, habang hindi pa namin ginagamit ang na oh, nga. Oh. Ah, so ginawa nilang subdivision. Eh, ngayon, nautakan sila. Ah, hindi, Ginawa niyo. na nila ng subdivision, ah, samantalang dito pa rin sila dumadaan ah, sa amin. Eh, di, oh. Ah, isa nila. Hmm. Eh, di gagastos pa siya para isarado yun. Eh, lang naman niya ng, ano eh. No trespassing. Eh, pad padiran niya. Ah, o ganun. No diba? trespassing, ganun. Ah, ngayon, eh, eh. pagka dihaya mong sila magdemanda sa'yo, Oh. Ah, pag dinimanda ka, eh, hindi man ho nila binili sa akin yung lupa ko. Ginagamit nila. Ngayon, subdivision, katakot-takot na ho, gagamit niyan. Oo, oh, tama. Kasi po, ang right of way, hindi po libre. Oo naman. hindi ah, no, libre. Dun, kasi gagamitin nyo yung lupa yung lupa gagamitin eh di hindi ko na magagamit yung lupa mm. kasi ginawa nilang daan mm. aba eh, hindi po pwedeng tanggalan kayo ng pagmamay-ari nang hindi kayo pumapayag mm. at pangalawa nang hindi kayo babayaran oh, o walang konsiderasyon pues, oh. bukas sa bukas bakuran mo yan babakuran nyo oh. eh di wala kaya, silang madaanan pinakamaganda niyan abogado pumunta ka sa abogado para sulatan yung gumawa ng subdivision Pero, You can kung, do anything under your, ano, yes, the property ah, mo, di ba? Sa'yo naman yun eh. Yan, Oo, 'di ba? Yun nga lang siguro mo toong property mo yan, baka baka na mamisa bali-bali yung title ng lupa. Minsan hindi niya, 'di ba? tama. Oh, 'di ba? So check in niyo muna nang maigi ha. Okay. Oh, eto naman. Oh, undahin na natin to si Darling. Ganda ng pangalan. Si Darling. Darling ng Surigao del Sur. Maganda ang layo. Surigao del Sur, ang layo no? Ang layo. Magandang gabi sa Darling. Mabuhay pa, Darling parang ano siya, no? Ma malumanay siyang darling. Hi, darling! Oh. Hi! Anong itatanong mo, darling? Ano daw? Ulitin <laughs> mo. Ano daw, no? <coughs> advice. ah, ayun nga siya ng advice. Advice. Oh, okay. bakit? Bakit? ano, Tungkol ano nangyari? Tungkol saan? Tungkol saan? Sa utang po. ah, -utang, oh, utang? na loob O, oh, sige. Ah, Oh, ano nangyari? utang po ako na mahigit 80. Then, yung po Ito sa ulit Ay, ay, Babayaan mas, mas malakas ang tahol ni Bantay. Darling. Oh, darling. <laughs> <laughs> Oo, darling. Wag mo i loudspeaker speaker, wag mo i speaker, ha? Ayan, sige. May utang po kasi Nangutang ka. Okay. Nangutang ka. Magkano utang mo? 8K? 8K? 8 Magkano daw? 8K. 8,000. 8,000. Okay. Magkano interest? 20% Per? three days lang sa In three days, sa uli niya, 20% ang interest. Okay. Ako. ano nangyari? Kapit siya patalim. Oh. Ano nangyari? Sa mm hindi -hmm. ko na, sa din, yun sa sinisim, yung maling tumati sa akin, hindi siya yung anak ko, kaya hindi ako nakabalit agad. Kaya kung nakako ko, nakupo, yung... nanay ko. Oo, sandali. sa Darling, darling, tama ba ang uh. intindi ko na hindi mo nabayaran uh. yung walong libo, tama? Opo. Dahil sa anak mo. Oo, oh, may sakit kasi kaya. Hindi may sakit sabon, kaya hindi na. niya nabayaran. Anong ginawa nila? Hmm, sabi niya, ipapahaya daw niya na ako. Tapos ipopost niya ako sa Facebook. okay lang po. Ipopost mo ako sa Facebook. Okay, o, ipahaya okay. mo ko. Okay. Okay, darling. Okay, po, Tanong lang. Yung pinag-utangan mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, ano ito? ito kaibigan lang po. Kaibigan. Mm -hmm. Kaibigan pa. niya, attorney. Ah, wala ka pang naibabayad doon sa 8,000. 8,000. Wala pa po. Wala pa po. Ah, wala pa. Okay. Hmm. Oh, ano? Susunod na ako mong yang araw po ko ba? Ah, po. Oh, so hindi pa niya nababayaran. Uh, Oo. Oh. Uh -huh. Eh di pumapatong ang interest noon, tama ba? Oo, punas 'yung 8,000 din na pati. So, sinasabi niya, pag hindi ka nagbayad, po-post niya sa Facebook, haharasing ka. O, pupuntahan niya ako sa bank. Okay, sige. Okay. Ka kaibigan niya yan. Okay, sige. Attorney? Eh, sa akin pagkakaalam po, may pagbabawal eh. Sa ganong strategy ng paniningil. Yung pamamahiya. Opo, pamamahiya. Pagka po ginawa nila na kayo, sinip, pag sila nagsimula na kayo eh hiyain, magsumbong na kayo sa polis, ireklamo nyo sa pulis. Kahit may utang sa kanya, attorney? Kahit na may utang siya sa kanya? Opo, kasi hindi ko mo may utang kayo sa kanya ay sapat na dahilan para gawin niyang, para kayo ay iharas. Ah, okay. Ay, ito, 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 about ito, attorney. Ito nga yung sabi mo, sa sa Ah, uh, magsulat daw ako ng halagang 13,000 babayaran ko doon na. So, gagawin ko si ba 'yon o hindi? Hindi ko lang kasulat ang Ah, uh, uh, na, hindi ko na okay. <laughs> ulit, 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 ulit. hindi. Olet, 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 sandali lang ha, sandali lang ha. Okay, darling. Anong sabi mo yung uli? Ulitin mo. Uh, well, sabi nga, ito na po daw yung payment house na nababayaran ko daw ngayon sa friday. Susulat mo daw yung 13,000 so mula 8,000 naging 13,000. Okay. Pinapipirmahan sayo. Opo, 'di edi Eh 'di mong pirmahan. Oh, 'di huwag mo daw pirmahan. <laughs> Hindi ako magsusulat ito. Ah, kasi nga kaya niya para mag para kaya niya ginagawa 'yon para magkaroon siya ng ebidensya laban na may sa utang iyo. sa iyo. Na may utang pa, paano mo Teka muna, pa, paano ka nakapangutang sa kanya? Ito ba ay sinulatan mo, binigyan mo ng cheque o kasulatan lang na may utang ka? Paano 'yon? Sulatan po. Ano daw? Kasulatan <laughs> po. Kasulatan, attorney. Ah, so meron kang promissory note. Oh, uh, ganun po, Ayo. Pero doon sa promissory note kasi ay nakalagay lang, 8,000. 8,000. Pero ngayon, pinababago niya na gawing 13. Nang sa ganon, na hindi lalabas na interest yun. Mm. Eh sa akin, di wag, niyong, wag pirmahan. O, wag niyo daw pirmahan. Opo, ang sab sabihin nyo. eh sabi ho ng abogado, eh wag daw pirmahan eh. Oo nga. Turo mo siya. <laughs> kasi ho, hindi eh, naman daw gano'n ang utang eh. Oo nga. Ang utang ho eh, 8 eh. Oo Bakit to naging 13? Oo nga. Pero kung ilalagay <laughs> ho ninyo na walong libo yung utang at uh, yung, pitong uh, yung limang libo eh interest, yun ho, uh, totoo yun. Pipirmahan ko yun. Mm. Eh, ba't pa siya pipirma? Oh, eh, nakapirma na siya dati. Eh, kasi para naman ma-record na yung uh, 5,000 limang libo interest. <laughs> ay bakit? Taas-taas naman ng interest. Ay, di naka-record na limang libo ang interest. Ah, hmm. ay, pwede niyang gamitin din yun next time, at least kahit uh, na, paano. Ito, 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 sinabi na nga rito, limang libo, interest eh. Eh, at otso mil lang yung uh, utang niyan, limang libo ang interest, ang taas. Um, um, at three days lang. At three days lang? Oo, hmm. oo, oo, bakit ganun? Oo, oo. Alam mo, attorney, dapat siguro yung mga congressman natin ngayon, tinitingnan niyang uh, usury law na yan, ha? Ba, dapat ibalik yung limit ng... Uh, kasi parang kapit sa patalim na yung lahat kapit ng tao patalim. eh. Kawawa yeah, naman eh. naman, pagka naman nagkaroon ng kaso, mm. magiging depensa naman niya uh, para labanan mm. yung uh, napakataas na interest. Na ito ay hindi na makatao. makatao. Mm -hmm. Hindi na ito katanggap-tanggap oh, sa oh. konsensya. So, ulitin namin darling ha, Darling ng Surigao del Sur, sabi ni attorney, pwede kang pumirma pag nakasulat doon 8,000 at ang interes na nakasulat doon 5,000, nakasulat yun ay interes. Bakit? Interes sa loob ng tatlong araw. tatlong araw. Ngayon, bakit? Kung sakali man na magdemanda siya or kung ano man yung hakbang niya sa susunod, kasi sa husgado pag hindi makatao ang interes, eh pwede niyang babaan ito. Oh, ngayon. Pagka pinirmahan mo, dalawang kopya. Oh. 'Yung isa naman papirmahan mo sa kanya. 'Yan, ah, 'di ba? Oh. Yung yung uh, may pirma ka, ibigay mo sa kanya, mm. pero pumirma naman siya. Na ah, dalawa ayaw kayo niya iba. pirmahan 'yung kopya mo. di 'tong mo ibigay sa kanya 'yung kopya ah, mo. nakuha mo, darling? <laughs> Okay. Hindi ho kami kumuconsent ng mga taong may utang dito ha. Pag ang utang talagang dapat bayaran. Pero ang sinasabi lang namin is minsan kasi talagang sobra sa interes. Sobra naman yun. Oh, interest. sobra na yun, hindi na talaga siya makatao. Tama lang yung saktong interes, di ba? Basta bayaran mo rin. Wala naman kami sinasabing huwag niyong bayaran yung utang. Yes, hindi naman ho namin sinasabi kasi baka malay niyo kailangan din niya ng pera unang binigay sa inyo tapos tinarantado niyo pa, di ba? Tama ba ako doon? Parang hindi. <laughs> <laughs> Di ba dapat sa sangayong kasakin? Ay, oo nga pala. Oh, oh, okay. Bukang tama oh, ako doon. <laughs> okay, okay. Thank you, darling, ha? Thank you. Sige, Thank you. Good luck, ha, darling. Oh, nalala ko tuloy si Cheese. O, oh, bakit? Ang tawag ni Senator Cheese kay Hatay, darling. Hindi <laughs> <laughs> nga. Yung totoo. Paano salita? Sige darling. nga. Darling. As in darling? Mm, darling. Ah, gano'n. Bakit dar, bakit ganyan ba yung bisaya eh, ba? Darling kan tawag niya. Hindi, Hindi. Parang ano lang yun. Yun ang kanyang tone of impairment. Ah, pero gano'n yung darling. Darling? <laughs> Hindi darling? darling. Hindi darling. Hindi darling. Darling. Darling talaga ha. Talaga naman. O oh, dahil diyan, dahil nag- -gaba nagbabatian na tayo ng darling. Uh. Ay, babatiin ko yung darling ko. Ah, sige. Ayan, si na. Marshall Angelico Castro, magandang gabi sa iyo, babe. Hindi kami darling. Oh, babe kami. Ah, kakasuka. <laughs> kakasuka. Kakainis. Parang bigla ako oh, oh. Parang you, ganun ba? Oh, <laughs> hi na rin, kay, kay Presi. Hi, <laughs> hi Presi. Kay Beth at saka kay Ellie. Hello den, kay Eden Untalan. Magandang gabi po, ma'am Eden Untalan. <laughs> Eden. Oh oh. At si Anya Salvatiera. Good evening to you. Hello. Si Mari Eliorando. El magandang gabi rin po sa inyo. At si Raro, ay, Maria Raro Quiñones. Isa pa, isa pa. Maria Raro Quiñones. Quiñones. O, oh, taga DZM Days pa na. Ah, ano oh, natin oh, to? Si Oo, oh, oh. oh. At si Dick Castro. Magandang, magandang gabi. Hello. Sandali, puro Castro yan. Yes. At syempre, ito galing Korea. Hindi naman kaano-ano ni Claire yan. Ah, hindi, hindi ay. na. Naman, eh, di naman, di eh, naman. Oh. Oh, hi na rin kay Attorney Claire Castro. <laughs> okay. O oh, eto, long time no see from Korea. Sino yan? Si uh, Geraldine Mongkawe Mortel. Hello! Dati rin nating fans club yan sa kabila. Imagine nakikita na tayo dito sa ating bagong programa kaya... Every mm -hmm. night, 7 p.m., huwag niyo pong kalimutan mm -hmm. na sumubaybay dito sa ating programa. Okay? Magandang-magandang magandang gabi po. Pwede namang may ano to, di ba? Parang nasi-save. Yes, nasisave yan. Tapos pagka mo sa YouTube yung kung anong day labas. Oo, oo, tama. At kay uh, Fred Banzuelo at kay Elisa Apaya, magandang-magandang gabi sa inyong lahat. Alright? Okay, eto na ang isa pa. Si eto Irene. Na eto <laughs> na <laughs> bakit hapang pangan ka eto na heto O, oh, sige 42 years old ng kaloocan city may ongoing kaso po kami laban sa isang barangay kagawad at ngayon bigla na lang pong ginawang tapunan ng basura ng mismong harapan ang, ng ang, lupa namin ang mismong harapan ng ang lupa ang mismong naman. harapan ng lupa namin ang baho talaga ang baho talaga oh. oo wala po kaming alam na permiso permiso or ipinaalam sa kanila legal po ba ito pwede po ba kaming ireklamo ng uh, ireklamo ang barangay kung sila mismo ang nagtalaga ng lugar namin bilang public dumping area ouch alam mo kasi yung uh, public dumping area ay hindi nila pwedeng i-designate kung saan-saan mm Aba, eh, sa, pwede nyo sabihan sa kanila, eh, bakit sa harap ng bahay namin? Mas baka, mas maganda doon sa harap ng bahay niya. Ay, kaya nga, diba? di ba? O, oh, paano pwede na yan? Pwede po ninyong reklamo yan. Eh, pa, paano kagawad ka away niya? Ay, doon kayo magre-reklamo sa munisipyo. Ah, diretsyo ka munisipyo. Ah, kayo kay Mayor. Oh. Sa Caloocan City yan, eh. Kay, que Mayor, alon Along Malapitan. Malapitan. Oh. At kung yan, sa distrito pa yan ni Egay uh, Erice. Erise, oh. Ay, sabi pumunta kayo doon. At sabihin niya, pinapunta ko kayo. Ay, yun na. Mm. Ikaw na talaga. Mm -hmm. ha? Mm -hmm. Ikaw na talaga. <laughs> o, oh, sige. Tapos sasabihin na eh, kasino yun? <laughs> <laughs> ay, hindi, bawal nga yun. Ang baho nga ay, naman, hindi tinatapos. Po, hindi. Ay! Tsaka hindi, bakit bakit sa harap ng bahay? Oo nga. Ang, ba ang basura dapat inilalayo sa mga bahay. Itinatapo ng malayo sa mga kabahayan. At saka, hanggat walang basurero, di ba hindi pwedeng naglalabas ng basura? Oo. Kasi nga naman, edi eh, na sa labas ang baho. At Lahat. dumi. Oo. Kakalkalin ng aso, pusa, daga. Correct. Magdudulot ng sakit at dumi. Oo. eh bakit yan. nilalabas at mismong barangay pa di ba? Aba, eh, makakaroon ng barangay election. Tapos phone Di ba na-postpone? Pero Aba, di tatakbo sila. Oh. Aba, edi eh, pwede mong gawing issue laban sa kanila yan. Yan, okay. Facebook mo yan. Aha. Tinuruan Facebook. Okay. Okay, eto na ha. Mm. Oh, eto pa, meron pang mga humahabol sa atin for the greetings. Mm. Magandang magandang gabi kay Ingrid Bautista. Hello Ingrid. At syempre kay Michelle Reglos, magandang gabi sa inyong lahat. All right. Oh, eto pa. Si Clarice naman, 28 years old ng Mandaluyong, mm -hmm. nagrenta kami ng unit for 13,000. Pero simula ng umulan, tumutulo ang tubig mula sa bubong ng katabing building papasok sa ceiling ng unit namin. Ang saklap. So, sa sabi, yung tulo <laughs> ay nanggagaling sa, sa bubong building. ng ka ng katabing building. Oo. Pero pumapasok sa unit nila. Ng unit nila. Oh. Nagkaroon na ng molds at lumala na ang kondisyon. Bukod pa rito, nalaman naming nakakabit sa amin ang water meter ng kabilang unit. Kaya lumulobo pa lang ang water bill namin. Ah. Pwede, pwede po ba itong gawing dahilan para i-terminate ang lease at mabawi ang deposit at advance namin kahit wala ito sa kontrata? Ay, ano po yun? Na, yu, na, ang uh, unit po ay tenanta, tenantable. Tama ba ang pronounce ko doon? <laughs> tenant o oh, tenantable. Uh, ah, tenant tenantable. Tenantable. Okay. Ah, na ah, ang sige. unit ay... Tenantabol. Ay... Tenantabol. Ay... Wasto. Ano? Dapat livable. Livable. Oh. Okay. At walang problema. Mm. Ay, ano yan? implied po 'yan sa lahat ng kontrata ng upahan maliban na lamang kung nakalagay doon na ay as is where is po ito marami pong problema to pero kayo na ang bahalang lumutas ng problema nito So kung, kung wala na, nakasulat pero kung wala nakasulat na ganoon ay implied sa bawat uh, kontrata ng upahan mm. na ang inuupahan mong residential na unit mm. ay livable Livable bowl mm. ng walang problema. Mm. Okay. Ngayon, yung tubig, madaling lutasin yon kasi ipapa-disconnect lang naman yung unit ng kabila, ng katabing unit. Okay, ipapa disconnect Kasi, ano pala siya, kumabit. Mm -hmm. kumabit ng hindi nagano para hindi magbayad mm. ng in short, nagnanakaw yun. Nagnanakaw yun nagnanakaw ng tubig mula sa inyo yun mm -hmm. so kinakailangan na yun ay ipa disconnect at i-demanda ninyo ng theft yung... Ah, pwede demanda ng theft Ay, yun? Ay, pag, yun. Eh. Oh, okay. okay. Theft pala yun. Ngayon, yun naman oh. Sa, ano, doon sa naman ko, sa... Yung sa molds, doon sa amag. Mm. Okay, kasi nga, nababasa yung ceiling nila, mm. tumutulo mula doon galing sa kapitbahay. Mm. Eh di sabi niya, nagkakaroon ng amag. Naku, alam mo yung mga amag, health ano yan health hazard mm. alam po nyo, maraming sakit ang nag uh, ang sanhi ay amag mm, totoo po eh kung uh, hindi po nila i i address at uh, lulutasin yung problema hm mm. pwede po, ground po yan para ito ay ang ang upahan ay wakasan at mm -hmm. uh, kayo ay magbawi ng inyong deposito at ng advance rent. Mm. Pero baka hindi po ito maging dahilan para makabawi kayo ng damages doon sa inyong landlord. Mm -mm. dahil sa parang wala naman din kasalanan yung landlord. Ah. Kasi ang tulo naman ay galing doon sa katabing building. Okay. okay. O, sana nakatulong tayo doon sa tanong ng mm. ating kasama dyan. O ipabati naman po si Angie Reselia. Hello, Angie, mm -hmm. Reselia, okay, at saka kay Ramon Lintag, hi, oh my, long time no see, yes, I long time no see, sino sabi? Ayun, no. <laughs> pa ako, wait lang, dami po babati eh, wala ka mababatiin, eh. wala ka mababating darling, batiin mo naman si Gabi. Congratulations! Ah, si, uh, oh, ano si, ba? Si Sweetie Pie. Ay, ah, grabe ha. Ah, uh, para naman ako naso ka dun eh. <laughs> Ay, di ba? Ganti-gantihan ganti lang ganti -gantihan yan. Ganti-gantihan lang. Hindi oh. Sumuka ka na. Ayoko na mamaya <laughs> After na ng show. <laughs> o oh, hindi. Congratulations sa ating uh, pinakamamahal na si Gabby Concepcion. Oh. Yehey! Yeah, outstanding! Oo. Oh, oh. Alumni At, ng UP ano ang iyong Tagalog esposo. Ano ba sa Tagalog ang outstanding? O, sige nga. Nakatayo sa labas. <laughs> <laughs> uh, tangi, tangi. Ayan. Tano. O, tingnan mo. Namumukod tangi. Ayan. O, kaya Ayan. congratulations po. At uh, I'm But, sure pero, you're siya, so proud. Kasi marami siyang nagawa sa ah. pangungulekta ng dugo. Oh, mara siya, isa siya sa pinakamalakas mag-raise ng blood for ah. Red Cross. Ah, really? O, uh, kasi oh. gobernador ako ng Red Cross. <laughs> Ayan, tignan mo nga naman. For the love pa rin of Danny conception. Ay, syempre. Ay, siyempre. talaga naman, ha? O, ah, sige. Hindi ko nga alam kung ano, napakain ko siya. Ayan. <laughs> <laughs> Lahat ng mga sinasabi mo ng pagkain, pinakain mo sa kanya. <laughs> Well, anyway, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. At maraming salamat din sa mga nagpabate, sumubaybay dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Thank mm -hmm. you po. At sa uulitin, ha, 7 o'clock po kami ng gabi. Gabi-gabi, sabay-sabay tayong magtawanan, magchikahan, matuto. At uh, lalong-lalo na sa legal, okay? Batas, legal, etc., etc., etc. Muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Ako naman po si Attorney Danny Con, ang abogado de kampanilya ng bayan. Hanggang sa susunod po nating episode. Bye everybody! Bye!